Bisperas kan Pasko, kang personal na bisitahon kan Sunwest Care Foundation Incorporated o S C F I ang Barangay Misibis sa Bacacay, Albay. Bitbit ninda man iba-ibang regalo para sa two hundred seventy digding kaakian, arog kan sapatos, bags, asin mga gubing. Apwera sa pananao nin regalo, may mga pakawat man na ipiglatag sa aktibidad. Apwera sa kaakian, nasa three hundred fifteen pamilya man ang natawan nin food packs. Ang mga benepisyaryo sinda Elsie asin Ruby, labing pigpapasalamat na day sinda nalilipngan kan foundation, bagay na habang buhay man na dai ninda malilipngan.
Maraming salamat po kay Congressman Sal Elizaldy Co sa ano, maraming pamasko sa aming mga anak. Tapos ano, kahit sa aming mga magulang po, maraming salamat po sa.
Malaking tulong po to, lalong-lalo na sa mga bata. Hindi na kami magbibili ng mga sapatos, mga bag, mga iba-iba pang materyales pa. Maraming maraming salamat po, Sir Zaldy Co.
Ang aktibidad, parte kan Socio-Cultural Development Program kan Sunwest Care Foundation Incorporated. Apwera sa Barangay Misibis, inot nang natawan nin pamasko ang piling lugar sa Legazpi City, asin sa Banwaan kan Camalig, o total na treseng barangay sa Albay.
Very lucky because ang Sunwest Incorporated igwa kaiyan ki uh, igwa kaiyan na uh, dakulang paniniwala na nagbuo nagmukna sinda ki foundation parang para lang iyo ang magtugon sa mga corporate social responsibilities nila sa communities.
Nakisumaro man sa gift-giving activity si Ako Bicol Party List asin Committee on Appropriations Chairman Elizaldy Co, na naging tradisyon na ang pananao ng regalo sa mga residente sa nasambit na lugar. Urog na tuyong Pasko, asin tiyempo man sa kumpleanyo kan sa iyang esposa na si Maylin Co.
Kikita nyo, it's been a success. It's almost every year yan ginagawa natin. And masaya ang ating mga bata looking forward. And it's a uh, parang reunion na rin yan. Pero karamihan bagong bata na to kasi yung noon, twenty years ago, lahat sila may work na ngayon. Yung iba sa Metro Manila, yung iba nabigyan natin ng trabaho sa Misibis. And.
Apwera sa pananao ng regalo, ipigpromisa man ni Co ang dugang na classrooms asin reading materials sa Child Development Center Misibis, matapos na maipaabot man sa kaaraman kang kongresista ang iba pang problema sa nasambit na barangay.
Sapat. Yun po yung pinakaano namin, tsaka yung mga ibang kagamitan namin katulad ng mga chairs, tables, mga reading materials, toys. Kasi kailangan po sa C D C is meron pong play area, may reading area, may rest area, ganun po, may kitchen, may basta kay Cong Zaldy Co, walang imposible po.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.